So isang magandang umaga sa atin lahat mga farmers. So for today's video, magdidilig tayo ng abuno ngayon sa sibuyas. Kahit ganun ay diligan pa rin natin, alagaan pa rin natin yung natirang sibuyas. So malay natin ay mabuhay man ito ay baka makabawi tayo. So magdidilig tayo ngayon. So ayan guys, uh, ito ay gagamitin panghugas ng sibuyas para hindi masunog yung sibuyas. Hugasan natin siya. Ayan guys, sobra kami ng ano, tinunaw na abono sa tubig. Sobra. Iulit na lang ulit. So yan guys, abonuhan na rin natin tong ay abonuhan. Diligan na rin ang ampalaya.
Yan, kahit sobrang taba pa yung lupa, abunuhan natin. So ayan mga ka-farmers, tapos na kami mag-abuno ng punlang sibuyas, yung natira ng bagyo. Yan, dinilig na namin, tinunaw na abuno bago hinugasan na namin para hindi masunog yung sibuyas. Ang pinanghugasan namin ay sprayer. So yun lang mga ka-farmers. So don't forget to subscribe button at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video in-upload sa ating YouTube channel. So God bless sa ating lahat mga farmers. Sana ay makaka-recover na at hindi na masira para makabawi tayo sa gastos.